Salamat sa patnubay, pag-ingat mo sa bawat isa. Binigyan mo kami ng kalakasan, kalusugan. Higit sa lahat, Panginoon, yung aming buhay, Panginoon, na pinagkakaloob mo, Diyos. Salamat dahil nariyan yung pag-ibig mo, nandyan yung pagmamahal mo, andyan yung kahabagan mo, bagamat nakagagawa kami ng hindi maganda sa iyong paningin, sa iyong pandinig, Panginoon, nagkakasala po kami sa iyo. Pero hiling po namin yung kahabagan, Panginoon, ay sumagana nawa, Panginoon, sa bawat isa sa amin na narito, O Diyos. Kaya nga po, Diyos, maging sa aming mga leader, pagpalain niyo rin po sila, bigyan niyo silang kalakasan, kalusugan, upang magampanan po din nila bilang isang leader ang mga pinamumunuan nila tulad na sa amin, Panginoon, na pinamumunuan nila. At igina-guide nila, Panginoon, sa bawat gawain o trabaho, Panginoon. Salamat po, Diyos. Amin pansamantalang paghiwalay muli. Ingatan mo kami, patnubayan mo kami. At sa susunod na aming mga trabaho, patuloy kang manguna, O Diyos. Sa pangalan po namin, Panginoon Jesus. Amen, amen, amen.